Kamusta, mga kaibigan? Ako si #WokwithLan at maligayang pagdating sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang mga bagay na mahalaga, may lalim at may haplos ng katotohanan. Ngayon, pag-usapan natin ang isang kwento ng prinsipyo, tapang at tagumpay. Ang Giting ng Pasig, no, sa ilalim ni Mayor Vico Sotto. Handa na ba kayong maglakbay sa ilang mga minuto na pagtalakay na puno ng insights, kwento at konting tawa? Tara, simulan na natin! At huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment sa baba. Kung gusto nyong suportahan ang content natin, magpadala ng super thanks. Kahit piso, malaking tulong yan, mga kaibigan. Isipin nyo ito. Isang maliit na basketball court sa barangay Pinagbuhatan, Pasig, na napapaligiran ng makipot na eskinita. Walang LED screen, walang Jollibee takeout, walang party band. Pero puno ang lugar ng mga tao. Nangingintab ang mga mata sa pag-asa kahit walang libreng bigas. Ito ang Giting ng Pasig. Ang kampanya na nagpatunay na ang prinsipyo ay kaya palang manalo sa eleksyon. At hindi lang manalo ha, umiskor ng 15-0 landslide. Sa episode na ito, susuriin natin kung paano nanalo si Vico Sotto at ang kanyang Giting ng Pasig ha, laban sa malalaking pera, trolls at tradisyonal na politika. Kaya mga kababayan, ihanda ang inyong kape dahil ito'y magiging isang malalim na paglalakbay. Noong April 29 sa dapit hapon sa barangay Pinagbuhatan, nakatayo si Mayor Vico Sotto at ang kanyang tropa sa ilalim sa isang simpleng entablado. Walang sayawan maliban kay Maro Martires na biglang kumanta ng Delilah ni Tom Jones. O mga kaibigan, si Maro, anak ng yumaong PBA legend na si Yoyong Martires, ang nagbigay ng konting showbiz sa kanilang kampanya. Pero bukod sa kanyang full-throated performance, ang Giting ng Pasig ay nagbigay ng isang bagay na mas mahalaga, katotohanan. Ang kanilang mensahe, good governance. Simple, no? Pero malalim. Si Vico kasama sina Vice Mayor Dodot Jaworski at Congressman Roman Romulo ay nagpaliwanag sa mga tao kung bakit mahalaga ang transparent na pamahalaan. Pero heto ang kicker ha. Ang kanilang kalaban, si Sarah Discaya at ang Team Kaya This ay nagpapakita ng ibang klaseng kampanya. Party band, LED screens, Jollibee takeout, parang fiesta sa bawat meeting. Pero ang Giting ha, walang hakot, walang trolls, walang bigayan ng grocery bags. At kahit ganon, dinumog ng mga tao ang kanilang mga rally. Bakit? Dahil ang Pasigueño ay hindi tanga. Alam nila ang tunay sa peke.
Ngayon, pag-usapan natin ang prinsipyong dala ng Giting, ha? Si Vico Sotto ay hindi basta politiko. Siya ang nagwakas sa 27 years na pamumuno ng mga Eusebio sa Pasig noong 2019. Pero hindi madali yon, ha? Noong unang termino niya, mag-isa siya sa City Hall. Walang kaalyado sa konseho, ha? Kaya naman noong 2022, binuo niya ang Giting ng Pasig. Isang slate na hindi lamang magaling, kundi mapagkakatiwalaan. Ang kanilang mantra, walang pangalan sa mga proyekto, walang hawak sa pera ng bayan, at walang trapo tactics. Isipin niyo mga kaibigan, ha? Sa isang mundo, isang mundong puno ng ayuda at vote buying, ang Giting ay tumanggi na magbigay kahit piso. Sa halip, itinuro nila ang tamang proseso. Kung kailangan mo ng tulong medikal, may sistema na. Kung kailangan mo ng school supplies, libre na ang mga yan, pati sapatos. At ang pinakamalaking plot twist, ang budget ng Pasig ay tumaas mula 10 billion pesos noong 2019 hanggang 22.4 billion noong 2025. Bakit? Dahil nilinis ni Vico ang procurement system, hindi na kinukupit ang pera ng bayan. Bravo, Mayor Vico! Okay, pero teka muna mga kaibigan, hindi natin pwedeng baliwalain ang kalaban. Si Sarah Discaya, ang construction magnate ng St. Gerard Construction, ay hindi basta-basta. Siya ang numero unang kontratista ng Administrasyong Duterte at ang kanyang kampanya parang pelikula ni Michael Bay. Malaki, maingay at puno ng special effects. May party band, may dancers, may LED screens at may Jollibee pa sa kick-off. <laughs> Kung ikaw ang nasa rally, baka isipin mo, uy, libre Chicken Joy. Pero heto ang mas malalim na issue. Bago pa man ang campaign period, si Discaya ang nagbigay na ng mga charity drives, soup kitchens, at medical missions na may tatak na Kaya This. At nung kalagitnaan ng 2024, biglang dumami ang kanyang mga online pages kasabay ng smear campaigns laban kay Vico. Ang sabi ng isang pag-aaral mula sa The Nerve, may coordinated inauthentic behavior daw sa social media para iangat si Discaya. At kahit idinidikta niya ang mga ito, <clears throat> kahit idinidikta niya itong mga to, <clears throat> may mga pahiwatig siya na vloggers ko sa isang panayam, parang may script, no? At ang mga pinakamalaking elepante sa silid, ang mga balita ng vote buying. Maraming Pasigueño mga nagsabi na nakatanggap sila ng bigas at groceries mula sa mga staffers ni Discaya kahit na sa campaign period. Pero si Vico, sa halip na sumali sa laban ng pera, hinikayat niya ang mga tao na bantayan ang kanilang boto. At heto ang punchline, kahit gaano kalaki ang pera ng kalaban, 351,392 na boto ang nakuha ni Vico. Laban sa 1,591 ni Discaya. Landslide, mga kaibigan. Kaya naman, mga kaibigan, ang kwento ng Giting ng Pasig ay hindi lang tungkol sa isang eleksyon. Ito'y tungkol sa dignidad ng Pasigueño. Si Shane Villanueva, isang tindera ng bigas sa Pasig City Mega Market, ay nagsabi, "Nakikita naman po natin lahat ng pagbabago dito sa Pasig." Si Gerald Diaz, isang tricycle driver, ay nagdagdag, "Nalinis niya lahat, kaya straight kami sa Giting." Ang mga Pasigueño ay hindi nagpadala sa pera o sa mga gimmick. Alam nila ang halaga ng tunay na pamamahala. Ang mga reforma ang dinala ni Vico mula sa libreng ospital at dialysis hanggang sa Noche Buena packages para sa bawat pamilya ay nagpapakita na ang gobyerno ay maaaring magsilbi ng walang korupsyon. At ang Giting, hindi nila tinuring ang mga tao bilang mga pulubi. Sa halip, kinakausap nila ang mga Pasigueño na may respeto, nagpaliwanag ng mga issue at sumagot sa kanilang mga tanong. Ha? Isang miyembro ng Giting, si Angelu de Leon, yan, crush na crush natin yan, ang nagsabi, "Principles really won the elections." At ito ang core ng kanilang tagumpay. Ang pagiging tunay, hindi mo kayang talunin ang katotohanan. Ngayon, ano ang hinintay natin sa Giting ng Pasig? Simula June 30, kontrolado na ng Giting ang buong konseho ng Pasig. Ang layunin ayon kina Vico at Dodot Jaworski ay gawing permanente ang mga reforma. Gusto nilang gawing bahagi ng kultura ng Pasig ang good governance kahit sino pa ang manalo sa susunod na eleksyon. Pero higit pa riyan, ang Giting ay nagpapakita na ang mga tao ay tunay na magigiting. Sabi ni Jaworski na sila ang magigiting, hindi kami. At ito ang hamon sa atin. Paano natin maipapasa ang ganitong klaseng pamumuno sa ibang lungsod, sa ibang probinsya at sa buong bansa? Mga kaibigan, ang kwento ng Giting ng Pasig ay isa sa mga paalala na ang prinsipyo ay kaya pa ring manalo. Sa mundo ng trapo politics, trolls at vote buying, pinatunayan ni Vico Sotto at ang kanyang slate na ang katotohanan at tunay na serbisyo ang tunay na nagwawagi. Kaya naman, kung na-inspire kayo ng kwentong ito at hit ang subscribe button, mag-like at mag-comment sa baba. Ano ang tingin nyo sa tagumpay ng Giting? May mga ganitong klaseng leader ba sa inyong lugar? O i-share nyo sa comment section. At kung gusto nyo suportahan ang ganitong klaseng content, magpadala ng super thanks. Kahit maliit na halaga, malaking bagay. Yun para maipagpatuloy natin ang pagbabahagi ng mga kwentong may kabuluhan. Salamat sa inyong mga ilang mga minuto, mga kaibigan, at hanggang sa susunod na episode. Magkita-kita tayo ulit sa landas ng katotohanan at Giting.